Uh, hello guys, uh, may tutorial po tayo ngayon, no? Kahit konti lang po. So, yung pag-uusapan po natin guys is tungkol po ito sa array. Okay, so halimbawa guys, pakita ko lang saglit sa inyo, no? U L, gawa tayo ng U L list, no? Unordered list. Okay? Tapos halimbawa home, di ba? Halimbawa may isa pa tayong U L na copy lang natin guys ha. Copy lang. Control B, Control B, Control B. Okay, so yung isa, halimbawa, di ba sa website guys, halimbawa, about us. Okay, so halimbawa, halimbawa lang. Ah, services, di ba may mga ganun naman talaga. Tapos, contact. Tapos, halimbawa, pages. Okay, savings natin guys. So, lalabas sila guys, tama no? Okay yan. Sa totoo lang, gumagana talaga yan. So, ibig ko sabihin, home, about us, services, contact, pages. Halimbawa guys, uh, marami-rami na sila. Halimbawa lang. Di ba? Halimbawa, sampo. Okay? So, makikita natin, sampo siya. Pero paano kaya kung magagawa nito natin ng paraan na isang lista lang, no? So, wala na yan. Lalabas na yun lahat. Paano kaya yan? Halimbawa lang. Okay, so, kalimutan muna natin yan guys. Gawa tayo ng array ngayon. Okay? Array sa P H P, no? So, P H P ulit. Kasi kung hindi gumagana yung array natin kung walang P H P, tama? So, ito yung gawin natin guys. Array, dollar sign muna. Array is equals to array ulit. Tapos yung array natin, unang-una daw, is, alam niyo na, gusto natin si home. Tama? Halimbawa lang, lista natin. Yan yung unang array na gustong kukunin natin. Tapos, about us, no? May apostrophe yan guys, no? About us. Tapos, comma lang natin. Pages. Mali. Apostrophe ulit. Pages. Diba? Comma. Para readable siya guys, no? Services. Okay, so halimbawa ganyan. Yan yung muna yung array lang natin. So, hindi siya ganun kadami. Okay, so halimbawa, uh, may contact pa guys, no? Dagdagan na natin. Contact. Okay. Mali pa rin. So, dapat talaga may apostrophe yan guys. Okay, so long story short, para gagana yan guys, no? So, echo lang tayo, echo. So, for each loop tayo guys pala, no? For each. Okay. Pag for each natin guys, Tapos curly brackets. Okay? So sa for each guys, sabihin natin yung array as, pwede natin sabihin value. Kasi yung array guys, ito yung mga value niya. So i-echo na natin siya, echo. Diba? Tapos yung array guys, ginawang value, so hindi na natin array yung dial dito, value na. At value, semicolon, control S. So parang ganon yung nangyari. So pansinin nyo guys, ibig kong sabihin dito, yung home natin, about us, pages, services, contact, halimbawa, may bago pa, news, kinuha natin siya lahat sa array. Okay, tingnan nyo, lalabas yung news. Okay? Pero sa kaso dito guys, balik tayo dito, control S. Ah, okay, kunin natin yung comment, no? Ayun, yung kaso guys, okay siya. Lalabas lahat, di ba? Kung nakikita nyo. Pero paano guys, yung problema kasi dito, pero paano kung yung listahan natin is marami sila, di ba? Halimbawa, yung listahan natin, copy ulit. Halimbawa, ganon guys. Di ba na, kuha nyo lang yung point. Halimbawa, twenty listahan natin. Lumalabas, okay. Pero yung point natin dito is terrible yung code natin. Bakit siya nagiging terrible? Kasi pansinin nyo, may home tayo, list, something. Yung point natin dito sana is yung home, isang tawag na lang dyan, isang listahan, lalabas na yan lahat. So, paano yan guys? No? So, ganito yung gagawin natin dyan, no? Ito yung solusyon natin. So, yan guys, i-cut lang natin, tama. Punta natin dito. Uh, copy natin. Copy. Tapos, control B. Pwede na. Tapos dito, i-close natin si P H P, no? Tapos dito, open natin si P H P guys ulit, no? Open natin si P H P. Pagkatapos guys, pansinin nyo ha, ito yung parang milagro dito guys, no? So mangyari guys, di ba gusto natin na lalabas sila home, about us, isang listahan na. So gagawin natin, tawagin natin si P H P ulit, P H P, ganyan. Tapos, echo lang natin siya. Tapos, echo yung value. Pansinin nyo guys ha. So, yung listahan natin, lalabas yung listahan na home, about us, pages, services, contact, news. Lalabas yan guys, control S natin, tingnan nyo. So, lumalabas nga guys, no? So, delete lang natin yan. Pansinin nyo guys ha, hindi ganon katerible yung code natin. Di ba? Kasi yung sa listahan guys, nakuha nyo naman, yung listahan talaga, no? Control Z lang natin, marami sila. Di ba? So, yung mga laman po dyan, kung lagyan natin dito ng, ano pa, new pages, halimbawa lang. So, sa kaso po dito, ikunin na natin ito.
Kung pansinin po ninyo, hindi na maraming listahan yung ginagawa natin, di ba? So, hindi terrible yung code natin. Gumagana yon, pero kung pansinin ninyo, marami-rami nga sila. So, sa kaso dito, yung array natin home, about us, pages, services, contact news, new pages, halimbawa. So, ginawa natin siyang array. Diba? Tapos, yung L I natin, hindi na L I na, copy ko lang ha. Copy. Diba? Ito yung original guys. No? So, hindi na ganun katerible yung code natin. Marami tayong L I. Kung mapapansinin po ninyo, isang L I na lang, lalabas na yan. So, sa susunod na mga video guys, ito guys, on real time kasi nga, sa pages guys, sa, sa menu, kahit anong anggulo guys, pwede natin itong gamitin. Hindi na ganun karami or katerible yung code natin. Diba? So, yung kagandahan kasi ni array, kung mapapansin po ninyo, hindi siya ganon karami. Halimbawa, marami tayong listahan. Diba? So, yung listahan natin is, balik tayo, no? L I, home. Tapos, i-kopya lang natin siya, no? Kopya lang natin, ha? Halimbawa, hindi yan masama guys, sa totoo lang. Diba? Hindi yan masama, sa totoo lang. Pero, yung ibig natin sabihin, gusto natin siyang i-short code, di ba? So, halimbawa, may ano tayo. Yan, yun, karami yung ano, list natin, no? So, yung home, palitan nyo na guys, no? Pero kung ganyan, mga twenty yan siguro guys. Di ba? Kung twenty sila, so mag-multi-typing tayo, di ba? Number two, number three, number four, number five, number six, seven, eight, something. Pero sa kaso dito, yung value dito na home, ginawa nating array, yan, about us, pages, services, contact, news, new pages. So, ginawa natin guys, wala na yan. Tapos, ginawa natin sa listahan echo, tinatawag natin siya yung value. Guys, pansinin nyo guys ha, uh, may konti akong reminder dito. Diba guys, ginawa natin itong value. Pwede ito guys, kahit anong pangalan na gusto ninyo, diba? Halimbawa ako, okay, ako. Tapos dito, dial natin, ako pa rin, no? Control S, ako. Gagana yan guys. Pero guys, halimbawa, yung array kasi natin, ibig dito, ano yung nangyari ito? Yung array natin, ito, tama? Tapos ito yung mga value. Ginagawa natin siyang ako. Halimbawa, nilagay natin yan value. Value. Tapos dito, hindi natin pinilitan ng value. So, hindi na yan gagana. Mag-e-error talaga yan. Diba? Nag-error siya. Undefined variable, ako in something, mga ganon. So, balik natin. Kung ako yan, ako dito. No? So, kung ikaw, no? Halimbawa, ikaw. So, dito rin guys, ikaw rin. Diba? So, control S, gagana yan, ha? So, ganon yun guys, no? So, maganda yung array sa programming, lalong-lalo na kasi nami-minimize niya yung code natin. So, hindi siya ganon ka terrible. Hindi na paulit-ulit yung listahan natin. So, di ba nakikita nyo, mas maganda siya kaysa isa-isa yung pagko-code natin. So, salamat po sa panonood, no?